Brother, panoorin mo to. Bang! Ang tindi ng pinakawalang suntok doon ng The Filipino Rising Superstar, A J Paciones. So brother, ito yung dapat natin bantayan, yung naka-red gloves na yan, brother. Yan po si A J Paciones, the undefeated. Mas matangkad pa po yan kay Pacquiao. At ang skills niyan, brother, grabe. Parang prime Donaire nung araw, no? Undefeated po yan, twelve wins, zero loss, and seven by way of knockout. Ooh, ganda ng mga punches doon. Itong uh, fighter na to, brother, na si A J Paciones, yung kanyang mga suntok is very picky, no? Mapili sa pinapakawalang suntok. Ooh, kita nyo yun. Lahat ng suntok niya pasok. Body shot. Tsaka yung uh, kanyang uh, sharp shooting skills, no? Alam nyo kung bakit uh, bibihira yung ganitong boksingero ngayon, no? Matangkad. Minamaximize yung kanyang uh, range, no? Yung kanyang haba ng galamay. At brother, ang kakaiba dito sa boksingerong to, kayang gumamit ng orthodox tsaka southpaw. Mas matangkad kay Pacquiao, pero brother, kakaiba to pumili ng suntok eh. Ayan, no? May angas, may killer instinct. Tara, observe natin. Hindi siya ganun kasipag sumuntok, brother, pero sobrang explosive punches ang meron na ito. Di ko alam kung nandiyan ka o sinusubaybayan mo to, ha. Comment ka dyan, brother, at pakipindot yung like button kung okay lang, ha. At sa video na to, kikilalanin natin lubos to. Dahil ito ang latest fight ni A J Paciones. At aalamin natin bakit tinawag tong The Sniper. Ayan, no? Pinaghalong Marvin Sonsona na may pagka Nonito Donaire. Ganun ang karakas nito eh, ni A J Paciones eh. So dito gumagamit ng uh, Southpaw. Round number one. Huwag ka malilingat dito, brother, ha. Di ko alam kung interesado ka rito, pero sana magkasama tayo. Ooh, ganda nung counter left, ah, right hand pala, brother. Alam nyo yung kakaiba dito kay A J Paciones? Ooh, ganda ng depensa. Both hand is very powerful, no? Yung kalaban niya dyan, knockout artist, five wins, five way, five knockout, no? Pero tignan nyo ginagawa ni A J Paciones, maingat pero pumupuntos. Ganitong estilo ang kailangan natin ngayon, brother. Ayan oh, hit and not be hit pero very powerful. Ayan.
Round number one pa lang. Ooh! Maganda yung killer instinct. Round number two tayo. Huwag ka malilingat, brother. Isang mabilis na kaganapan ng makikita natin dito. So A J Paciones, maganda yung pacing, may ring I Q, haba ng galamay, ganda nung defense. Actually, parang wala akong makikita, nakikita dito na kailangan niyang i-improve, no? Kung meron mang handa sa world title shot ngayon, tingin ko itong boksingerong ito, A J Paciones. Kasi kumpleto sa Ricardos, eh, no? Matindi yung ring I Q. Eh, no, jab, puntos na yan, brother. Oh! Ngayon naman, brother, naka-orthodox si, ano, A J Paciones, no? Eh, ano, kanina, di ba, naka-southpaw, ngayon, orthodox. Ibig sabihin, brother, ang malakas niyang ginagamit na kamay dito, yung, kumbaga, yung pang-jab na malakas, yung uh, kaliwa niya. Ayan, no? Hindi ko alam kung ano yung taktika niya rito. Ooh, nice right hand. Magaling pumili ng suntok, brother. At mahusay kumounter. Hindi ko alam kung ma-enjoy mo yung ganitong uri ng fight, no? Kasi uso ngayon, bakbakan ng bakbakan. Kahit walang strategy, atake ng atake. Pero ito iba, brother. Eh ano, nakaabang. Nag-southpaw naman ulit ngayon, brother. Ooh. Kaya niyang mag-orthodox tsaka southpaw, bro. Uy, grabe. Naaalog yung knockout artist ng uh, kalaban niya rito. Five wins, five by way of knockout, no? Kaya niyang mag-ingat, pero kaya niya pa rin maging dangerous sa loob ng ring. Kayang pumuntos, basic yung footwork, eh ano. Eto, brother, oh, pinang didistansya niya yung kanyang uh, reach advantage, no? Habang pumupuntos dito, nakaabang yung kaliwa. Uh, uy, brother, tulog! Tulog yung kalaban. The star is born sa Pilipinas, brother. Anong nakikita mo sa boksingerong ito na si A J Paciones, twelve wins, zero loss at very humble, brother. Nag-aalala pa, oh. Bibihira na yung ganyan. Ito, panoorin natin. Slow motion. Nilure niya, brother, eh. Nilure niya. Pinapasok niya. Eh ano, pinapasok. Sinalubong ng mali. Grabe yun. Grabe yun. Ito pa, brother, panoorin natin para mas lalo nating makilala. Mga brother, antabayanan natin to. The twenty years old W B O flyweight champion ng Pilipinas ngayon. Ayan. Oh, brother. twenty years old pa lang to, ha.
Isipin nyo yung kalaban, anim na beses bumagsak sa loob ng dalawang round. Ayan o, brother, bagong W B O sa flyweight division, brother. Panoorin natin to. Ito ang latest fight ni A J Paciones, no? So yan po si A J Paciones, ating ipakikilala. Gaano kalakas at kaya bang maging world champion? Ito.
With a professional boxing record, a perfect one, ten victories and no losses. Hailing out of and proudly representing the Philippines. Please put your hands together for the undefeated Arvin John Paciones. eighteen victory representing Thailand, Sanchai Yotbun.
So W B O flyweight belt ang nakataya dito, no? Yan po si A J. Ooh, kita nyo, brother. Round number one in a short period of time. Bagsak agad yung kalaban niya. Ngayon, ang aalamin natin dito, dahil W B O Regional Championship belt lang po ang hawak niya rito, brother. twenty years old pa lang siya. Kaya ba niyang maging world champion, brother? In terms of physicalities, brother, eh, no? Mahaba ang galamay. Ay ano, ang lakas, very explosive of punches sa pinapakawalan niya. Oh, body punches talaga, brother. Iba tumapon si A J Paciones ng body punches. Para siyang batang Naoya Inoue, no? Na hindi pa fully nadidiscover yung sarili. So this is our latest commentary podcast na maghahatid sa inyo, brother, ng latest fight ni A J Paciones. Ayan, oh. Maganda ang forma dito. Very flexible. Oh, ganda ng timing ng body shot dun. Brother, kakaiba to, ah. A J Paciones, ay, grabe. Napapalayo yung kalaban. Para siyang maliit na Fundora. Gusto ko yung laro niya rito. May lakas yung suntok. May body punches, mahaba galamay, at very flexible gumalaw. Ayan, oh, body po. Nakakatakot to, brother. Ayan, napangiwi, oh. Round number one pa lang po yan, ha. Anong masasabi nyo rito, brother, sa boksingerong ito? Ayan, oh, ito pa. Tuloy daw ang laban. Medyo simple lang yung laro niya rito, no? Oh, body shot. Nakakatakot, brother.
May pagka-technical siya, no? Labas yung laro niya. Hindi siya aggressive, brother, pero nakaabang yung kaano eh. Kaliwat ka ng... Ooh! Ito ang pinaka napaka-importante, brother. Body shot talaga. Sa kahit sinong boksingero. Dito aggressive yung kalaban niya, pero tinatimingan lang siya ni Paciones eh. So ibig sabihin, brother, mataas yung I Q nito. Nga pala, brother, pakipindot yung like button ha, at mag-comment ka kung kaya maging world champion. Ooh, brother, ang lakas! Kaliwat kanan po ang lakas nito ni A J Paciones. Uy, grabe. Pwera biro ah, isipin nyo, anim na beses bumagsak yung kalaban sa loob ng uh, dalawang round, no? Eto, na-save by the bell. Ito yung replay. Ito yung tapon ng kanyang bodega dito, no? Yan, no? So, round number two tayo, brother. W B O regional title po ang nakataya dito. Round number two. Bagamat may technicalities itong si ano. Uy, ganda ng ilag dun, brother. Nice back pedal by A J Paciones, pero yung kalaban niya, oh, sobrang aggressive, brother. Tinatapunan lang ni Paciones sa bodega eh. Ayan, oh. Gusto ng kalaban madaliin yung fight, brother. Pero maganda yung fight maturity, <laughs> brother na naman. Hindi ko alam kung mahina yung tuhod o talagang grabe lang sumuntok si ano, Paciones in terms of body punches. Brother, ibang level na to si Paciones. Ay, kakatakot, brother, yung body punch. Ayan oh. Parang ako na yung umaayaw eh. Nakakatakot, brother. Ayan na, tinapos na ng referee. Yan po si A J Paciones, mga brother. Tanong ko, kaya ba maging world champion yan? Tingnan nyo, grabe yung laro eh. So ngayon po, siya na po ang W B O Regional Champion sa flyweight. Medyo nabitin ka ba? Tuloy pa natin ang kwento. A J Paciones, isang uri ng boksingero na pasensyoso sa ibabaw ng ring. Ngunit sa oras na maaninag nito, ang kahinaan ng kokote ng katunggali ay agad iiral ang talim ng kamao na pinakakawalan ora-orada.
ได้มีเวลาหายใจ โอ้โหฮุกซ้ายครับลูกนี้โดนเต็มๆครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นหมัดที่
At gaya din ni Casimero na dinaya ng matindi sa bansang Thailand. Dito napiling maghasik ng ating kababayan upang patunayan sa mga ito kung gaano katindi ang mga umaarangkada ngayong bataan ng mga boksingerong Pilipino. Kaya naman ating panoorin ang matinding sunggab na pinakawalan ng batang Pinoy. eighteen years old kid, A J Paciones kontra sa nagtitigas-tigasang bata ng Cambodia, Vichit Oat.
Light flyweight bout, bakbakang Pilipinas versus Cambodia na nangyari po sa bansang Thailand. So anong uri ba ng laban ang ilalabas dito ng rising prospect ng Pilipinas, no? Light blue trunks para sa Pinoy, black trunks naman para sa boksingero ng Cambodia. So ating pinakilala bilang uh, Casimero Junior, itong rising prospect ng Pinas na si A J Paciones, no? Sobrang pasensyoso. At the same time, may magandang backpedal sa laban. Ang kaibahan lang ni Paciones kay Casimero, may magandang jab po ito, itong si Paciones. Tsaka may magandang pacing din. Although may pacing din si Casimero, parehas sila. Kaya lang may something special dito sa batang ito. Ating alamin kung ano yun. Uh, may jab. Sa tingin ko ito yung uh, improvement ni Casimero, no? Kung si Casimero walang jab, ito meron. Pero mapili ho sa suntok to. May similarities, no, ni Casimero. Mapili sa mga pinapakakawalan. At uh, hindi ho nagsasayang ng kanyang enerhiya sa laban. Meaning to say, yung kanyang mga punches ay mga may saysay, may sense. May sense of punches na binibitawan itong si A J Paciones. So yung kanyang katunggali rito ay may overall fight na five fights sa kanyang buong karir. Ooh, what a move by A J Paciones. Magaganda yung mga setup doon. May mga pain ho dito si A J Paciones, no? May mga hinahayaan siyang open. Ooh, what a move by A J Paciones. May hinahayaan siyang maging open sa kanyang depensa. And at the same time, tsaka niya tutuklawin yung naka-arangkadang kalaban. So, very aggressive fighter itong kala- kanyang kalaban. So, magandang ha, challenge ito para sa Pinoy, no? Ganitong ganito yung ginawa ni Ruenroeng sa Thailand kontra Casimero. May gulang at kadayaan. Ngunit ito naman ay may tapang itong kanyang katunggali. Masipag sumuntok. And at the same time, may, may pacing din naman. So ang katanungan natin, ito ba eh may kalidad ng isang world champion balang araw? Ano sa tingin nyo ka, brother? So panoorin natin.
At uh, kung mapapansin nyo, yung uh, trunks ni Paciones, may flag ng Thailand, ah, Vietnam, at saka Pilipinas, no? Ito po kasi ay nakabase na sa Vietnam. Doon na ho siya nakatira. So good uh, body job by Paciones. Ooh, what a move by both boxer. Talagang ang tapang ng kanyang katunggali rito. Malakas din yung kanyang katunggali, ah. Talagang experience-wise, alam yung gagawin sa loob ng ring. Habang si Paciones naman, eh, pasensyoso at may magandang backpedal, no? Matured na matured sa laban. Ooh, what a move! What a left hook by A J Paciones. Magaganda yung mga birada, no? Maganda yung pili ni Paciones sa mga suntok niya. And at the same time, he is fighting for a good distance. Tulad niya, no? Distansya po ang pinapairal ni A J Paciones. At uh, may move din si Paciones na toe-to-toe match-up. Katulad ng ginawa ni Casimero kontra kay Ramirez. No? Alam niyo yung bakbakang yon, talagang bigayan talaga. So may ganun ding uh, kilos itong si Paciones, handang makipagpalitan. Tulad niya, no? Ang kagandahan lang, may backpedal and may mga counter punches po itong si Paciones. So yun yung mga nakita natin ditong quality o high level of uh, talent pagdating sa boxing. Unang-una may pacing, may depensa, may jab, may good pedal, no? Good back pedal, and uh, maganda yung ring I Q ni Paciones. Pero ang tanong, may lakas ba yung mga suntok ni Paciones? Kasi tinatamaan ng solid yung kalaban, medyo hindi natitinag. Ito ba eh talagang matigas lang ang bungo? Dahil mula po ito sa Cambodia. Kung umabot ka sa video na ito, brother, paki-like yung video para maraming maka-discover pa dito kay A J Paciones, the rising star prospect ng Pilipinas. And I believe, naniniwala ako na magiging world champion to balang araw. So, may mga setup din si Paciones dito, no? May mga, may mga traps, nagsiset ng traps sa kalaban. Hinahayaan niya hiya, hinahayaang umatake. So, round number two. Ito na, bakbakan na. Hindi pinababayaan ni Paciones na magulangan siya nitong kalaban, ano? Kasi medyo raging bull talaga tong kalaban. So, pinapractice ni A J Paciones yung kanyang kaliwa rito.
Good move by uh, Cambodian fighter. Talagang umaarangkada, Malakatsidis kung umatake. Ang ganda ng fight. Lahat binabalik. Nagkakabigayan ho rito, oh. Si Paciones at yung Cambodian fighter. And bibilib ka kay Paciones kasi tinatamaan din eh. Pero nakatayo pa rin. Ayan oh. And I believe he has a good defense. Not only offense but defense also. So maganda yung setup dito ni Paciones, ano? May mga body punch sa kaliwa. Kaya lang katulad ni Casimero, no, may mga wild punches din ho ito si si Paciones. Parehas na parehas sila ni Casimero. May similarities. May mga wild punches, may diskarte. Ang tanong, mayroon bang uh, finishing move? Ganda ng mga move eh, oh. Ring generalship, meron. Naniniwala ba kayo na ito yung uh, Malacasimero Junior? Oh, what a move! Yan ang sinasabi natin. Grabe na i-recharge po doon ni Paciones yung fight. Ang lakas! Sobra. Grabe yung kaliwa. So, yan po natatapos. Diyan po natatapos ang malagim na sinapit nitong Cambodian fighter. May pag-asa itong maging world champion. Kasi naniniwala ako, no, ito yung improve na Casimero Junior Dumako tayo sa bastos na kalaban ni Paciones. Ayan, oh. Hoy, niloloko-loko si Paciones, brother. Ganito magalit si Paciones. Tulog ka talaga. Kaninong kabanata naman sa ngayon ang aabangan ng bawat henerasyon sa paglisan ng hari? Narito ang isang boksingerong nagpapakilala ngayon sa pangalang Arvin John Paciones. May mataas na knockout percentage na seventy-five percent. May overall record na four wins, undefeated at three by way of knockout. Kung si Pacquiao ay nagsimulang maghari sa timbang ng one hundred twelve pounds, itong si Paciones ay nasa one hundred eight pounds ngayon na light flyweight division. Sa madaling sabi, kung tunay ngang lilitaw ang genes ng pagiging Pilipino nito at itatapon sa loob ng ring ang lakas at tigas ng bungo, ay hindi imposibleng ibalik ng batang ito ang kahariang ibinangon ng mga Filipino sa katauhan ni Pacquiao. Kaya naman para ating mas makilala pa ang batang boksingerong ito na si A J Paciones, ating panoorin kung paano ito manalasa ngayon sa bansang Vietnam. Eto na, ang bakbakang seventy-five percent knockout boxer A J Paciones versus one hundred percent knockout king Sarawut Jiamtong ng Thailand. Bakbakang light flyweight division, red trunks para sa youngest prospect ng Pilipinas sa ngayon, A J Paciones. Blue gloves naman para sa Thailand boxer, very aggressive.
So sa bakbakang ito, ay ating mapapanood kung gaano ba katindi itong si Paciones. What kind of talent, no, anong uri ng talento meron itong batang ito. So ating alamin at suriin. seventy-five percent knockout ratio para sa Pinoy. And one hundred percent knockout ratio naman sa kanyang katunggali na Thailander. So paano ba maglaro itong batang ito sa loob ng ring? So very aggressive dito yung Thailander. So by that, makikita natin paano mag-backpedal itong ating uh, youngest boxer ng Pinas. So nakita natin yung backpedal ni A J Paciones. And at the same time, no, marunong kumat ng uh, momentum. True aggressiveness. Maganda yung uh, may mga jab, no, itong si Paciones. What a move by uh, A J Paciones. Pero medyo kaki yung kanyang kalaban dito. So meaning laglagan ito ng emosyon, ano? Gaano ba kapasensyoso itong si uh, itong si Paciones? Sobrang uh, dinudurog siya nito emotionally, eh, no? Hindi lang aggressive, no? Aggressive din sa kilos ng mentality. And abangan po natin mamaya, no, kung paano ba. Oh, what a move! At pa, mukhang hindi iniinda daw doon ng Thailander. So gusto ko yung uh, patience dito ni ano, A J Paciones. Hindi nagmamadali. So meaning may talino, ano, sa ring. And uh, siya naman ngayon ang sumusugod. What kind of offense meron itong si Paciones? Sobrang pasensyoso at uh, talagang maalaga sa enerhiya, no? It's about timing. Parang uh, mala Nonito Donaire. Pero ano ba yung uh, ano bang uri ng boksingero meron nito? Ano bang kakaiba rito kay Paciones? So natapos ang round number one. Round number two. Ating isa lang upang mas lalo nating makilala.
So, ito po ay ginanap sa bansang Vietnam. Doon po nag-aasik itong si A J Paciones ng kanyang uh, talento. Undefeated, eighteen years old. Sa kanyang edad, eh, medyo ma- mataas na yung antas ng kanyang uh, I Q. Sapagkat may backpedal and at the same time, pasensyoso. Ang tanong, ano ba ang meron sa pagiging pasensyoso ni A J Paciones? Meron bang uh, fruit of punches na lalabas? Actually, maganda yung uh, depensa rito ni Paciones. Ano? Distance. Yun yung depensa niya, true distance. So, meron mga counter punch doon si Paciones, pero maganda yung mindset ng kalaban niya, no? Inaasar-asar itong ating uh, young prospect. So, distance ang medyo pangunahing uh, bentahe rito ni Paciones. So, halatang-halatang veterano yung kanyang katunggali na may one hundred percent knockout ratio. seven wins, seven knockout po ang kanyang kalaban dito. Paano niya ba ito lalapain? Ano bang naghihintay kay Paciones? Ano bang talento meron? Kasi pasensyosong pasensyoso sa laban, eh, oh. Hinahanapan niya ng butas. Ayan, oh, distance and then aarangkada, hindi susuntok masyado. Ayan, oh. Nilalaro niya yung isip ng kalaban, eh. So, yan, distance. Jab. Oh, what a move! What a move by A J Paciones na pati yung magandang dilag ay napapalakpak roon sa ating youngest prospect. Sobrang tindi ho, no? One two combination po para sa ating uh, youngest prospect na si A J Paciones. Sumasayaw-sayaw pa, babangon pa kaya? Hindi na bumangon ang kanyang katunggali. So, ayan po. Ganyan po katindi ang ating batang prospect na mula po sa Pilipinas. At ngayon ay nakatira sa Vietnam. Ganyan po katindi. One two combination and then bag, laglag ang kanyang katunggali. So kayo na po ang humusga kung meron bang talento, meron bang nakatagong uh, dugong world champion itong si A J Paciones. Nagwagi po ito via second round knockout. At uh, tinanggal niya po yung, uh, yung angas ng kanyang kalaban at tuwan-tuwa pa sa pagkapanalo ng kanyang katunggali, no? Ayan, no? Nag nagse-celebrate pa, meaning tinalo niya fair and square itong uh, knockout artist ng Thailand na si uh, ano pangalan nito? Sarawut Jiamtong. So, comment mo sa baba, brother, kung may pag-asa bang maging world champion at uh, ano ang kailangan i-improve. So, salamat sa pag-share and like ng video na ito. Mabuhay ka!